Divers, ayan. Daming gears namin ngayon. Yung iba po nakasisib na po. Ito sila. Yun po sila yung lalim. Ayun. Ayun. Dito naman kami ngayon sa ano, no? Hilutungan Island, Talima Island. Talima Sanctuary.
나와봐. 낙소디 어디 월 봐, 월. 월 up 봐.
Okay, tsaka mayo. Be, ako take picture, be. Rio, ako take picture ba? Ari bangka. <laughs> Oh. Okay. So heavy, heavy. Heavy, heavy. Wow. Okay.
어? 다이빙 안 들어가세요?
Ay, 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 ay. Po, tatalo na po sila. Yan po si Rio. Si Rio Imnida.
저기 내 케이스.
Grabe, ang busy namin ngayon, mga drivers.
검정색 하드 케이스 옆에.
Kasi marami yung guest namin ngayon.
Thank you.
좋았어.
영차.
좋았어. 영차.
Tidal wave. Po. Alalay, alalay lang po ako ngayon. Ito ah. Kunin ko muna to yung pins sa ano, ni Handsome Boy. Yun, nakatalo na. Oh, Handsome Boy. Handsome Boy, pogi.
Thank you.
Po, si Mr. Pogi. Medium na may noon yaha.
Ha?
Medium na noon siya. Ah. Ang laki. Medium niya. Kamay ah. Okay.
내려가, 내려가.
Po. Ang dami, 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 dami po nila ngayon. What color? Rental? Ito.
Yan. 잠깐만요. 잠깐만. 아이고.
뭐야, 뭐야.
호키, 호키. 호키.
호키.
Yan. Lah. Walay sapayan. Na, 다이빙 안 해? 왜? 힘들어? <laughs> 괜찮아요. Yan po, mga divers, nakatalo na po lahat ng divers namin ngayon.
Ay, doon, ay, doon, ay, doon, ay, doon. Patay ka na. Alay, dagan-dagan, patay.
Yan. Yan, yung isang guest namin na hindi siya, ano, hindi po siya nag-second dive kasi napapagod raw siya. Kasi itong diving na to, mga divers, pag nakadive ka, siguradong mapapagod ka talaga. Ang sarap matulog. Po. Yan. Ang ganda ng araw ngayon, mga divers, no? Hindi masyadong malakas yung hangin at saka hindi masyadong mainit. Yan po, may bangkang isa, island hopping, Rafaela. Paulina pala. Sana po, mga divers, no, hindi kayo magsawang suporta po sa akin. Paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po. Sana po matulungan niyo po ako at makatulong rin ako sa pamilya ko. Yan. Thank you. Yan, ang daming bangka nakaparada ngayon dito sa ano, mga divers, sa Talima Sanctuary. Yan.
Himduro. Yan, yan po. Malapit lang po kami ngayon sa port in Santa Rosa. Yan po. Yan po ang Port Santa Rosa, mga ka-divers. Yan. Pagkatapos ng diving namin dito, mga ka-divers, pupunta naman kami ngayon mamaya sa ano, Kauoy. Doon naman sila kakain. Po. Dito pala sa likuran namin, may yate pa, no? Yan. Yan po. The Mark.
Jo, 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 jo.
Po. Kung sino tong magpa-shoutout po sa akin, mga ka-divers, no, at paki-follow at paki-comment at below lang po. Sa ibaba lang po, mga ka-divers, para ma-shoutout ko po kayo. Ulitin ko lang po, no, kung sinong gustong magpa-shoutout po sa akin, mga divers, no, paki-comment below lang po sa ibaba para ma-shoutout ko po kayo, mga ka-divers. Ayan. Ang gandang tingnan sa paligid, mga ka-divers. Hindi maalon ngayon. At hindi rin mainit kasi may hangin na ano, hindi masyadong malakas. Po. Isang gis namin nakatulog. Po.
Ang dami ng huli ng isda mga ka divers. Ayan. Hindi masyado makita dito. Medyo makulimlim ang panahon ngayon, ano? Yan, tingnan yung kalangitan. Yan. Ang daming ano.